Naalarma sila bro pag pag binar.
Nalarma na! Atras, atras, atras!
Naalarma sila.
Binaril mo.
Sabi ko na nga ba eh, ang dami.
Sabi ko, huwag mong barilin.
Ang dami pala sa loob. Naglalaro lang pala sa tungits. Ano bro?
Saan pandakan dito?
Dito bro. Pahinga muna tayo.
Napagod. Sala sa gila.
Malay.
Baka, baka mahuli yun.
Hindi na tayo maabutan, hindi na tayo maabutan dito. Malayo na tayo.
Yung ginawa mo bro. Sabi ko, huwag mong putukan. Ito. Magmasyan lang tayo.
Sorry bro, naalarma tuloy. Sorry bro.
Okay lang yun. Importante, nakabawas tayo ng ano, laban.
So positive, kampo talaga nila. Ano yan?
Oo.
Ni Commander Kilaw. Ano?
Mm.
Oh, Commander Kilaw yan.
Ewan ko kung magkikilaw ba o sinong commander na ka-operate dito.
Or baka kay Commander Bagtik. No?
Lugar na to.
Siguro nga.
Siguro.
Oo.
So bro, anong plano nyo?
Bro. So, balik muna tayo sa kampo.
Ano? Baba muna tayo.
Baba tayo?
Baba muna tayo.
Oh.
So,
Yung tinatawagan kong, ano, may, tin may tinawagan akong, ano eh, sniper.
di ko na
So, patulong tayo para makuha natin yung tower.
kita ko yung may isa pang tao yung naka, yan nasa malayo.
Eh, pero.
Bibigyan ko. Yan.
Bro, asan ka na bro?
Yan.
Asi, patungo ka na. So, mag mag-abang kami dun sa may malaking puno, yun sa may duldul.
Yun ko nakikita nyo.
Ah, doon tayo mag-abot, ha?
Isang, parang isang commander to.
Sige bro, sige bro, sige bro. Dalhin mo yung uh, malalakas na kalibre mo. Kasi long range ang kalaban bro. Hindi namin kaya abutin. Oh, may tower yung kampo nila.
Alam mo, may, may tinawagan si ano,
Ano sir, may, may kalaban pa isa bro?
may tinawagan si Tuluagan ng samahan namin para magdala ng mga kalibreng armas.
Meron pa bro. Sige bro, bye bye bro. Yun lang bro. Doon tayo magkita sa malaking puno ng duldul. Ha, sige bro, bye bye.
Tara, takbo tayo.
Tayo at maraming salamat sa tulong niyo sa amin.
Tara, takbo! Takbo! Sinun sinundan tayo!
Hindi barilin nyo!
Naalarma sila kasi bro, sa ginagawa natin dito sa bahay. Kanilang kampo.
Dito palabas mo! Dito labasan!
Ah, labasan dyan na. Labasan yan.
Oh. Ang dami pala. Ang dami pala nilang kasama. Nasa loob lang pala nakatago. Ano, may tama ka? May tama. May tama si Creepy Hunter. Magtago ka muna dito, bro. Tago ka. Ayun, no, tinamaan si Creepy Hunter. Ano, sa tagiliran ba?
Di ba kapin to?
Taplis lang. Kaya mo ba?
Kaya, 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 kaya.
Nawala sila, nawala. Hindi na nakasunod, bro. Tulong, bro. Alalayan mo si Creepy Hunter. May tama sa gilira, sa tagiliran. Oo. Sana walang lason yung mga bala nila. Tingnan niyo, tingnan mo, Agila. Sipsipin mo, baka may lason.
Okay lang, okay lang.
Punasan, punasan mo yung gamot natin. Atras, atras.
Sige, cover mo! Cover mo sila!
O, si, si, si.
Dito!
Si, atras, atras.
Sumuna kayo!
Kayo, kayo lang muna maglaban, lumaban dyan.
Sige, kami na bahala dito.
Sige, asahin mo si Tiro.
Yun, sapol. Tumba na yung isa, tumba na. Yun, sapol na. Yung pangalawa, tumakbo, bumalik. Uy, habulin mo, habulin. Uy pa.
Bro, atras muna kayo bro.
Uy, patay mo, patay mo. Lapit, lapitan mo, sige, lapitan mo.
Nandun na, nandun sa kabila, sa kabila. Kubir ka lang dyan, kubir. Naipit na tani ba? Bro, atras tayo bro. Atras na kayo, atras. Bro, atras na tayo.
Sige, sige, sige.
Matama ka. Atras na kayo, si Puto, si Babaw.
Video. Ano, may tama ka o ano lang yan? Na?
Arthritis?
Tapos lang, parang ano na.
<laughs> Baka arthritis lang yan. <laughs>
Parang sugatan lang sa ano, yan.
Ah.
Hmm.
Hindi, hindi mo tinamaan ng
Sige. Grabe, putok yun. Grabe.
Grabe, malalakas talaga yung kalibre nila.
Hmm.
Grabe. So tiyak. Ah, maging alerto yun.
Hanggang dito na lang po ang
So guys, hang so guys, hanggang dito lang muna yung video namin guys. Ah, maraming salamat talaga sa panonood. At paki-subscribe na lang po sa mga nagbabalak pa dyan na mag-subscribe sa aking channel. So puntahan nyo na yung YouTube channel ko guys. Maraming salamat.
Tama yung YouTube, BUTALO Hunter po. Sa lahat ng supporter ni Papa Alex Adventure.
Ayun si Papa Alex guys oh.
Butalo Hunter po.
Mm.
Yun. Puntahan nyo. Kaya,
Maraming salamat Papa Alex ah, sa pagtitiwala sa akin.